Piso.
Hi guys! Good morning! Pag-usapan lang natin guys yung ito dapat alam po ng karamihan ng
Oh, huwag ka na akyat, bebe. Mahulog ka. Dili daw, be.
may bahay na mga asawa natin dyan.
Ati.
Hindi lang yung babae, pati lalaki.
Anim lang, boy.
At sana i-share at ipaliwanag at isa puso sa mga anak natin na ang kahalagahan sa kalinisan sa bahay o kalinisan bago matulog ay mahalaga po sa buhay natin guys.
Ano tawag sa'yo, boy, niyan? Kuya. Buboy na. Hindi, kuya.
Kasi madumi, malamang yung dumi na yan ay mapupunta sa katawan at mapupunta sa loob ng katawan natin yan, na lalo na kung hindi kaya yung amoy.
Oh, baba ka na, be. Baba. Lima.
Lalo na kung nagiging toxic na, di ba? Ito guys ay kailangan natin ma-adapt sa lahat sana ng may tahanan, kahit sa labas.
Labo. Ang bait pala ni Tiki. Alin dyan, be?
Dapat ang ating mga pinuno sa barangay ay maging aware to at ipatupad nila kasi kawawa po yung mga bata at yung mahihina yung baga na nalalanghap na hindi kaya yung amoy sa galing sa labas o sa loob ng bahay.
Ah, bebe, oh. Oh, di ba? Ang galing.
Kaya practicein po natin guys.
Sumunod.
Panoorin po ang video. Maraming salamat!